Hi guys, for today's video, meron tayong mga bisita from Qatar.
Matay?
Shout out!
For, for sure, nakikita nyo na yung mga yan sa mga vlogs ko nung nasa Qatar pa ako.
Yeah. Eh, pala yung sinawatan.
At yung mga house husband natin, ayan, busy-busy. Baka naubusan na tayo ng gas, hindi natin alam. Ayan sila, oh. Sila yung ano ngayon in charge sa kusina. Ayan, oh.
Yeah!
Di ako kasali.
Shout out from Bicol!
Ay, wow! Ay, narinig ko na naman yung tawa niya, no? Ayan, oh.
Mangan tayon!
Ayan, mga tamo.
Mga tamo, nasa Pampanga ka.
Mangan tamo!
Oo. From Bicol to Tarlac to Pampanga. Update ko ulit kayo mamaya. Parang ganito lang din kami sa Qatar, guys. Yan. <laughs> Mga pag day off, ganyan ang mga peg namin.
Naiba lang yung kulay ng sopa.
Naiba ang sofa, naiba ang surroundings. Pero yung mga tao, same, same. Ayan, oh.
Hindi, nag-iba.
Naiba.
Nag-iba na yung kulay namin.
Oh, yun lang. Mga na umitim na kami. Dahil nasa Pinas.
Pero, medyo pumayat ako dyan.
Sige nga.
No? Kaya mo?
Bag- bagong gupit ka lang.
Shout out, Doming, Marlon, Nyo.
No. Urs, Boss Ursus. Boss Arnel.
Yes.
O, di ba?
Alex.
O, balik na natin yung mga ano. Mga ano, magra-ride na kami.
Pagbalik namin doon sa Qatar, magra-ride tayo ulit.
Oo, ride na rin ulit kayo.
Magbabawas ng taba.
Ako magra-ride na rin ulit. Diyan sa ano, sa Clark.
Babawas ng
Tingnan natin guys kung ano ang menu ng ating chef.
May minamahal.
Ayan o.
Ginatan. Tilapia buhay.
Oh, ay.
Gumaganon-ganon pa yung kanina eh.
Paano, paano, paano?
Tilapia buhay. Gumaganon-ganon pa eh.
Oh, di ba? Ginataang tilapia for lunch.
Bicol version to.
Oh, Bicol version. Sarap oh, shit. Parang walang tubig ah. Puro, man, puro ano.
Walang tubig yan.
Coconut, coconut milk.
At ang kata.
Oh, di ba? Yan ang chef natin for today's video. Parang sa Qatar lang, laging siya ang chef. You know? Di ba?
Yung mga hindi pa dyan nagsusubscribe, mag-subscribe na kayo.
<laughs> Ay,
two thousand ano na, twenty-five.
twenty-five na. Baka naman.
Baka naman.
Oh, di ba? Mag-subscribe na kayo, guys. Pati ako na buyoy. Nakita mo ba yung charger? Galing. Oh, kami, haya-hayang buhay lang namin dito. Pahiga-higa lang. Waiting lang kami sa kakainin. Busy yung mga house husband, no? You know? Ano, chef?
Oo.
Kumusta na?
Panalo.
Winner? Winner kaayo?
Tignan mo nga to. Come, come here, come to Papa.
<laughs> Kumakain eh, oh.
Tulog ko dyan.
Yung okay na yung panlasa mo, okay na sa akin.
Oh, di ba? Bumili sila ng
Fresh buko.
buko. Fresh buko tsaka ng lumpia.
Chef, dalin mo sa taster. Yan, papa, papa.
Mga mamski, kung na lang, kumakain siya eh.
Oo, yun lang. Ako, ako na lang daw.
Para kung may, yun mo, kulang pa?
Medyo matabang ng konti sa panlasa ko.
Ikaw.
Yeah. Kaya mo na yan.
Konti lang.
Ako sa'yo.
Ikaw ay ako. Ayan guys, yung ating pagkain. May chicharon. Ay, nakalimutan mo yung ano mo, be. Yung lumpia mo.
Ay, oo, lumpia. Hindi ko naalala ko.
Yung lumpia mo. <laughs> Sama ano pag...
Iuwi, iuwi, iuwi mo yata yan.
<laughs> Merong ano, meron tayong ginataang tilapia.
Lumpia,
O, oh, kamayan na yan. Ha, sarap magkamay. Tapos may chop drinks. O, oh, diba?
Baso daw.
Kain muna tayo. Dali. Baso. Ay, sorry naman. Mag-isang baso na lang tayo, sir.
Kami din.
Baso mo. Galing pa sa tatay ko yung baso. Apat yan eh. Wala.
Ini, iniuwi mo.
Dala.
Car
Ay, talagang inuwi ko talaga, be. Sa bagahe pa yata yan, no, sa pag-uwi ko dito.
cargo?
Kain tayo. At least hindi na masyado makikita yung pagsubo ko. Ay, charot ako doon. Kasi nakatabi ko tayo, eh. Silang dalawa lang.
Wala akong pake. Ito, kakain.
Hmm.
Walang ano.
Kaliwali.
Yung palong, may gamot naman, no?
May gamot ako.
<laughs> May dala.
Di baon.
Mabisa yung gamot ko dun. Ha?
Ang sarap po. Kain tayo. Let's do this. Mga tayo, guys. Parang kulang pa yung cook natin, sir, ah.
Mm.
Mga tayo.
Yes, sandok na kayo magkanin.
Kaya pa, nahihiya pa sila kumain. Ito pala, meron pa pala tayong ganito, sir, oh. Kain na. Sarap magkamay. Oo.
Oh!
Oh. Yeah, may popcorn. Sharon din ako. Kain tayo. Parang yung ventilador, walang ano dun, ako sa.
Oo nga ba?
<laughs> Na, naisip ko lang. Parang, sir, konting ano na lang to ah.
Yung
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Bakit ganun?
rapsa.
Sarap sa kayo. Ayan.
Yun.
May ano sa inyo dong, tuslo bula.
Hmm.
Yung utak ng baboy,
Hmm.
Ay, ang sarap ng be. Hindi ko rin na-expect na magugustuhan ni Nahana yun eh.
pag bumili ka, bibigay sa'yo yung ano, lutuan, butin, tsaka yung kawali maliit.
Oo. Ikaw magluluto.
Ikaw magluto. Tapos may kasama ng ano, yung hanging rice.
Tapos, puso. Puso.
Wala na.
Wala.
one hundred, ano, one hundred ten.
Yun doon sa mura. Pero sa village, mahal.
two hundred. Tama sampung pirasong ano, hanging rice.
Tapos, hindi ka na pwedeng bumalik nun?
Ang ano bula yun.
Ano bula, no?
Maubos ko. Refill nila.
Ay, may ano pala to. Hindi ko na-notice. Ah, pinost mo. Ay, nahati na siya sa ano. Naging, ano na siya. Manyaman. Manyaman. Mga tana, mga nyaman. Mga nyaman. Ano may manyaman, sir? Sarap. Ikaw, ay, masarap.
Mayaman. Mayaman. Hindi ba mayaman yun?
Manyaman, masarap nun.
Mga tamo.
Mga tana. Kain! Oo, mapali ako, Lo.
Pag tulingan, pwede din ganyan.
Pwede. Init pa ko, Chloe. Chloe,
Hindi ka kaya ginataang tuna. Ay. Ulo lang yung tuna.
Wow.
mainit. Chloe, mainit yan. Nasabi ko sa'yo. Crispy. Tamang kamay.
Walang suka tulong ha? Meron.
Hindi ko nilagyan. Sarap ng kalamansi.
Kamunti.
Hmm. Medyo mataas yung luto ko.
Sarap. Simple food, but, but ano, with good company, di ba?
Simple lang luto niya, no?
Mm.
Halu-haluin mo lang. Hindi nila.
Sabay-sabay na. Oo, may gisa.
Uy. Hindi. Sabi-sabi, no?
Hmm?
Dito din. Mga yung sa humba.
Unahin mo yung pichay.
Parang humba.
Tapos, lagay, pagkatapos ng pichay sa ilalim, ilagay mo na yung ano, tilapia.
Hmm.
Yung rekado na. Sibuyas, bawang.
Wala nang ano eh, <laughs> diretso eh.
Ano, Chloe? Dinadasalan mo pa?
Pakulo, no?
Hmm.
Daw, dito ay mami.
Ah.
Inubos mo yung gata nun?
Ano gusto?
Masarap talaga siya pag puro gata. I mean, maraming gata.
Wala nang tubig ko eh. Tubig ng tilapia yung ano eh.
Mm.
Lalo na fresh, fresh yung tilapia.
Buhay pa, no? Naninipa pa.
Tumatalon-talon yun.
Hindi ko alam na pwede palang pag ganyang gata pala, pwede lagyan ng ano, Ng kamatis.
Hmm, kaya, ubusin mo na kasi makikita pa nga.
O, yun nga. Yan nga din ang ano, paggata at saka ano, kamatis, kamatis masarap.
Una una ko lang po ah. Mga kanin.
Ano pala?
Ay, nakita.
No comment.
Hindi mo yan.
No comment, no no. <laughs> Sarap, Klo. Parang nilalasahan mo pa yung luto ni Tito Manina. Sabi ni Hana, si Tito Manina dyan. <laughs> Si Tita Karen, di niya nabanggit. Ayaw mo? Don't tell me, hindi ka rin kumakain ng tilapia. Kumakain ni Ate, Ate Bia mo. Arte mo, ah.
Minsan narinig kami ng ate ko na nag-uusap kami ng English ka raw.
Ah.
Patingin siya sa amin. Hmm. Meron sila mag-English sa Qatar.
Oo.
<laughs> Tawa siya eh. English ka raw.
Wala.
Hindi kasi, be, makakasana, makakasanayan mo lang din kasi.
Wala sa vocabulary.
Dahil nga yun ang ano natin doon. Para ma-adapt mo.
Parang mas naiintindihan pa nila yung ganun kaysa yung
Oo.
Ayos.
Kasi magtamang English yung, yung ano mo, hindi sila hindi niya maintindihan.
tamang English. Correct. Mas lalo hindi pa nila maintindihan yung tama.
At lalong hindi kayo magkakaintindihan kung tatagal lang kayo. So, ikaw na yung mag-a-adjust. Wala ka sa mood. Sabi ko sa'yo, huwag kang kakain eh. Wala ka dyan.
Kaya hindi din.
Hmm. Ano
Okay, hindi umakyat dito sa akin.
Kumain kasi siya, kakakain niya lang kasi sa taas. Kaya pinoproblema nga nila siya nung una eh. Kaya ako naman kasi, ang iniisip ko, yung pagbiyahe-biyahe ba niya.
Hmm.
Kaka-adjust, naka-adjust na siya sa mga tao dito. Tapos mag-a-adjust na naman papunta doon. Tapos babalik dito.
May stress din siya.
Oh, may stress yan. Tapos yung pagbalik ko namin, magbabarko kami.
So then, pag dinala doon, hindi na ibabalik dito. Doon na siya.
Oh, yun lang. Eh, buti na lang, hindi naman siya na ano nung umalis kami. Kasi siguro nga, nasanay na sa mga tao nandito. Eh, noong una lang, kasi ilang araw pa lang ako nakaka... Ilang araw pa lang kami dito noon, tapos pumunta na ako ng Baguio eh. Kaya siguro na-stress siya noon.
Kumusta pala yung biyahe mo umuwi ka dito, yung dalaw, yung ano pusa?
Okay lang naman. Nakakaano nga, yung, yung, yung sa kanya, hindi lumabas yung miscan yung ano niya eh. Yung chip niya.
Pusa na? Ah.
Hinayaan na lang.
Hmm?
Diba sa may papel siguro, hindi rin naman
Hindi, pero hinahanap pa rin sana nila. Kaso,
nakalusot na yung sa Qatar.
hindi ba, hindi ko nang alam bakit hindi na nag-discard. Yung doon sa dalawa, okay naman.
Yung kasabay nga niya, bin, ano lang yun eh, binigay sa kanya yung pusa.
Oo.
Pinadala niya.
Yung nadalo.
Kasi mahal na daw yung mga pusa dito eh.
Siyempre.
Hmm. Yung mga owner na ano ba, mga for good na.
Nainis nga si ano nun eh. Nainis nga si ano nun eh, sir. Si Mang Puroy.
Hmm.
Sabi niya, hindi man lang nagpasalamat na ano yung ano. Sabi yung yung nagpadala.
Hindi pala.
Nagbayad din siya.
Hindi, kahit na, kung hindi pa rin, wala pa rin magdadala nun, hindi pa rin, wala pa rin, mau, hindi pa rin mauuwi yung ano niya, pusa niya.
Hindi mo yun kasi nagbayad siya dun sa babae na yun. Tapos binayaran pa din yun.
Kaya nga, sabi nga niya, ano,
Bakit? Hindi naman, hindi mo naman binitbit eh. Kinarga sa akong ano yun eh.
oo. Ika nga, pangalan ko lang nakaano dyan, nakasalalay.
Hmm.
Na ako yung owner. Lahat, kaya nga binago yung mga documents niya eh, ni Chloe eh. Kasi dapat isang ano lang sila eh. Na ako yung owner. Hmm.
Hmm. Dahan-dahan.
Ko! Suka. Suka.
Libre. Kumpre mo ka naman kasi.
<laughs>
Grabe ka.
Cut mo yun, ha? <coughs>
Wala na, diretso na yan.
Hindi, yung suka.
Live yun, live.
Pag, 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 ko.
Diretso.
Marami.
Ano nga? Solid.
<clears throat> Ano? Kanin nyo ba?
Grabe siya.
Kalahati lang yung ginawa mo?
Hmm.
Bakit?
Umiiyak siya.
Dito ako sa ulam. Hindi ko na siyang isang buo dito.
Ako kahit nga lang yung sabaw na, pwede na ako eh.
Gulay.
Sa kanya ba hindi?
Ako sarap na ako sa, sa sabaw.
Sarap ng sabaw doon.
Ha?
Mm.
Panalo ba?
Sarap daw ng sabaw mo. <laughs> Sure ka?
Katas.
Mas malala yung sinabi mo, katas. Masarap yung katas niya. Ano sir? Huwag mag-alala. Dadalihin ko to pag alis mo.
Solid.
Wala ka dyan. Basta ako. Sayang ko lang yun. Katang. Mm. Wala na to bukas, sir. Alalahanin mo.
Walang sinabi yung chicharon sa Cebu.
Oo, be.
Mahal nga daw sa linggo.
Mm-hmm. Tsaka yung ano, yung lechon. Eh, ewan ko ba, paano ba yung lechon sa inyo, be? Meron yung may, ano, may, tawag doon? Yung may sauce.
Hindi lang ang siya ano.
Yung parang, yung may, ang tawag doon, yung Mang Tomas din.
Tumas.
Sa kanila, suka.
Hindi uso man tumas doon, mahal.
Tapos siya.
Hindi, ibig sabihin, pag bumili ka ng buong lechon, yung laman loob kasi nun, gagawin nila ng sauce. Ganon dito.
Ito, ang gagawin ano, tawag doon, dinuguan.
Ginag dinuguan. Mm. Dito gagawin ko nila ng ano, sauce.
Sarap, right? Mm. Promise. Number one. Mm. Nakakarami yung mga gumagalaw ng ulo. Tapos pagkatapos niyan, tulog mo, be. Parang dalawang day off lang, ah.
Parang Friday lang gano'n.
Mm. Friday off. Nakakamiss din kaya yun. Sabi ko sa'yo pag ano, kunyari pag nandyan sila, nandito ka din. Madali na lang sa atin yung pwede tayo pumunta doon kung nakabike.
Motor.
Yung sumunta ng motor ka?
Hmm.
Asan?
Bibili.
Ano ka muna? Parin ka muna ang lisensya bago ka magmotor.
Hindi, madali na lang yung lisensya na yan.
Sabi ko nga, bibili muna tayong helmet muna.
Hmm. Bago yung motor.
Bago yung motor.
Ito, ito.
<laughs>
At least meron ng helmet, sigurado.
Okay, pag sinabay-sabay yung mahal yan.
Hmm, mahal eh.
Oo.
<laughs>
Magkano na helmet nga? Ibo, five thousand, four thousand?
Hmm. Helmet pa lang yun, ha? Imagine mo, sampung libo na. Sige, sagot ko na yung helmet, kayo na yung motor.
Ah. <laughs>
Sabi, at least may sinagot ako, di ba?
Pauta.
At least may sinagot ako. Naka-record pa.
Tanungin mo siya, be, anong nangyari kay Cleo?
Ano nangyari kay Cleo? Duda ako dun eh. May ano dun eh. Baka may ano tawag doon, pag
Baka may nakain yun na ano eh.
may tawag doon? Foul play?
Foul play.
Oo.
Hindi ko alam kasi iniwanan ko yung di ba pumunta tayo kay Tia Lourdes. Ang sigla-sigla niya eh. Tapos nung umuwi na kami, parang nanghina na siya.
Oo. Kaya nga.
Baka may nakain yun na ano.
Baka meron nagpakain or may nang ano. Kasi kung gano'n siya bago kayo umalis. Unless na kung bago kayo umalis, may, may nararamdaman na siya.
Mahina yung sama.
Kaya sabi ko sa'yo, baka may foul play yun. Kaya pala pinaano mo autopsy. <laughs> Pina-autopsy mo dapat.
Pina C I S.
Hmm. Soko.
Ayun ang gulay.
Pasoko ka sana.
May ulam pa kayo dito mamaya dalawa.
Binila mo pa talaga.
Kung ayaw nyo, titirahin ko to.
Titirahin ko yan, gamo. Ano ang chicharon ba? Chicharon. Buti naalala ko, no? May chicharon tayo doon sa taas.
Nakaharang yun sa paningin ko.
Ah, nakaka... Sa paningin mo talaga.
Naghihintay ng ano.
Waiting for you.
Hmm.
Solve.
Yes. Sarap ulitin.
Eh, kanyaman.
Hmm.
Kan
Manyaman. Manyaman. Manyaman.
manyaman.
<laughs>
<laughs> Pangyaman.
Kanyaman tapos na eh.
Oh, sus! Kanyaman.
Mm. Yaman. Mm.
Guys, ubusin ko na.
Ubos na.
Kanin ko. <clears throat> Kahit ba ako yung kanin, panalo eh.
Winner. Wala ka namang tawag sa tuta.
Usok ulit video.
<laughs> Kilala ka na nila. Di ba kulo, no?
Awil ako sa pagkain kasi mamaya magdadrive na naman eh.
Mm.
Meron kaya mag-drive na gutom.
Sabi mo sabihin, deserve mo yan. Ha?
Akala ko nga yung backride ko kanina, nakaganon lang sa likod ko, tinitingnan pala yung takbo namin eh.
<laughs>
<laughs>
Huwag mo i-banking kasi.
Ako nagbabanking ka din.
<laughs>
Nararamdaman niya pagka sa Bicol, maraming paliko-liko. Nararamdaman niya pagka tensionado yung <laughs> back ride niya.
Nasa likod.
Kasi sumasalungat ako sa pagpag gano'n, gumagano'n ako.
<laughs>
<laughs>
Nag-text, nag-text lang, eh, nag-text lang si ano. Wala silang signal doon.
Ay, hindi ka gum ano, hindi ka <laughs>
Natatakot kasi ako kasi parang babalik ka kasi matutumba.
Hmm, bang. Lalo na yung pag ganun.
Mm-mm.
Pagliliko.
Tama, tama.
Eh kami nga, be. Scooter na nga lang, kanya lang kasi, yung mga daan kasi, be, paakyat. Kita-kita mo naman, be, yung tarik nung ano. Grabe.
Nararamdaman pala ng rider yun, no? Pag yung, yung nakasakay sa kanya, ano, tensionado din.
Mm-hmm.
Hmm. Kaya kung backride ka, idikit mo lang katawan mo sa driver. Diba, sasangayon, sangayon ka lang.
Huwag kang kukontra ko.
Eh, ako kumukontra ako, eh.
Ah, kaya pala. Kaya pala na ano
<laughs> Kapag
kasi iniisip
ka.
lilikong pag gano'n, gumagano'n.
niya mabigat yung motor. Baka hindi makabawi.
<laughs> Hindi ko kasi
<laughs> Ang isip niya yung kilo.
Oo.
matutumba pag gano'n, no?
Hindi, sabay mo lang yung katawan mo. Kasi lalo ka.
Hindi naman matutumba yun.
Sabay, ikaw nga dyan. Pagka lumabas na ako sa ano, oh, saan ka punta?
Ay, lalo na ba, nung nagmaneho siya ng ano, nagmaneho siya, gamit na natin yung S U V na ano, yung Suzuki.
Oh, yun, Suzuki na.
Be, ang ingay ko dahil siya nagmamaneho. Tapos may sarili akong preno. Pumipreno ako mag-isa. Pero nung si Mika na nagda-drive, wala, ako, wala silang naririnig sa akin, tahimik lang ako sa likod. Kasi si Mika nagmamaneho, kasi sa alam ko naman si Mika, sanay na magmaneho eh.
Mm-hmm.
Eto, first time na mag-drive ng automatic, sanay sa manual. Wala pa lisensya. Lisensya ko ang nakataya. O, saan ka? Hindi ka kakabahan?
Hindi, wow.
Alo ka? Sabi ko.
Hindi, labas naman ng city eh.
Kaya pa ba?
Mm. Pero ang ano rin, syempre, kaya nga naisip ko, dahil alam ko, nung unang punta namin ng Cebu, malalayo yung mga tourist spots. Sabi ko, kailangan talaga ng sasakyan.
Marami nang ano ngayon sa Cebu. Maraming gala. Maubos yung ano.
Kahit naman saan ngayon, nag-ano na eh. Yung dating bukid, ngayon, syudad na, di ba?
Hmm.
Marami ng bahay.
Hmm.
Mamahal pa naman ng mga entrance. Yung sa ano nga ako sa Chocolate Hill tsaka yung sa ano, magkano three hundred.
Mm.
Parang ganito lang. Dati sa Qatar tayo nagsasalo-salo.
Pero sa ano be, ang, ang natutuwa ako sa Cebu talagang yung mga senior citizen nila dun, ina-acknowledge talaga nila yung, oo, priority nila.
Discount. Pati
Oh, discount.
Yung benefits nila.
Mm.
Sino ba ang ano doon? Ang mga congressman.
Hindi ko pa yun.
bago yung kung
Di ba doon si Richard Gomez?
Hindi.
hindi sa ano.
Yeah, Ormoc naman si ano.
Marumok yun.
Hindi, napalitan na yung congress, congresswoman yan eh. Sa amin, yung si Gwen Garcia.
Ay, oo.
Ngayon si ano na, Baricuatro.
Hmm,
Natalo siya kasi hindi siya sumuporta kay Duterte eh.
Mm.
Baliktad. <laughs>
Ayun naman si Duterte.
Oo, natalo naman talaga siya. Kay Bongbong siya eh. Eh yung
Malapit kayo sa Bantayan?
hindi, Bantayan yun yung ano, sa yung sa Lindol, sa North, dulo ng North.
Ah, sa north yun, south kami.
Dulo ng North.
Malayo.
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 Yun ang malakas sa city, hindi gaano. Hindi gaano malakas.
Pero la, lagi pa rin daw yung ano doon. Mga
Marami pa dito kasi doon? Naglindol?
ano no?
Ang dami din na.
Dami. So, sa Bogo.
Sa Bugo.
Sa Bogo.
Sa Bugo.
Bogo. Hindi na lagi Bogo.
Yun yung sentro ng earthquake.
Sold!
May kanin pa doon.
Wala na.
Baka naman.
Meron po?
Meron pa.
Baka gusto mo pa.
<laughs> Isa pa din to.
Mag-isip-isip ka na.
<laughs>
Merienda daw niya yun, babe.
Merienda ka. Uy, natira pa kayo isang lumpia, oh.
So, ayun lang guys. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.
Yes, sir.
Thank you for watching. God bless everyone. Si Renka hindi pa tapos. Bye!
Bye!
Bye guys!
Thanks for watching. God bless everyone.